Hilo.
Hindi naman.
Hindi nga. Okay, so from Pasig po kayo, no?
Hindi, Caloocan.
Caloocan. South.
South.
Okay, may kasama na naman tayo dito from South Caloocan na ang problema naman nito, eh, tingnan niyo yung mga kamay. Ayan, oh. Ayan, oh. Tay, grip mo nga ako, tay. Halata bang walang grip? Ayan, oh, ang lambot, oh. Oh. Yung isa, tay. Ayun, oh, grabe, wala na tong lakas, ah.
Isa.
Bibitawan ko nga yung baso ko ng kape.
Oo, tay.
Pag yung namamanhid.
Taas mo nga, tay.
Siya.
Ah, di niya mataas, oh.
Sunod-sunod na yung...
Try mo nga, boy.
Ubod kaya siya, teacher?
Ah, sige, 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 sige. Yung dito sa isa, mas maluwag, eh.
Ubod siya?
Sige, tay, tanggal ka t-shirt, tay.
Kaya mo mabad.
Nanay, upo ka na eh. Upo ka dun. Pwede ka upo.
Ayun, hindi niya mataas, oh, pero.
Ay, ah, sakit na.
Ayun.
Isa din eh.
Oh, ayan, oh. So, nagpunta na daw sila sa ospital, walang findings, ayan, walang mga lakas yung mga kamay. Try mo nga dun, Paul, sa kabila. Tingnan mo nga kung may sabit.
Sasagad ka?
Ah, sagad mo. Ayan, oh. Hindi to tama sa balikat, ha.
Ito.
Hindi naman natin masisisi yung ibang nag-e-inquire kasi po, oo. Kasi po, ang concern nila, sasabihin sa amin, shoulder problem. Ayan, pagkadating dito, ayan, shoulder problem mo. Shoulder problem nga. Pero po, pag ganyan po, sa batok po nanggagaling yan. Kung hindi po sa batok, sa leeg. So, hahanapin po natin. Ito po yung asawa. Napa-check up na daw. O, pakinggan nyo, ha. Ma'am, ano daw sabi, ma'am?
Wala, walang nakita sila ng finding niya. Wala. Kahit nakailang x-ray na yan eh, tatlo.
Hindi kayo nirequestan for MRI, something like that?
Oo, nag-request sila huli kasi wala nga nakita.
Opo.
Dinirefer kami sa MIR.
Oo, MRI po.
Ano? Oo. Di naka-schedule dan dapat siya last December. Eh, ayaw na niya muna magpa-schedule kasi nakailang x-ray na siya.
Isang linggo, dalawa.
Katatlong
Ang pinagkaiba po kasi nun, Nay, para sa information ng lahat, ah. Yung x-ray kasi, para po yun sa, Mami, dito mo, Mami, lagay. Ang x-ray po, eh, para po yun sa buto. Kung, alam naman niya yun eh. Yung sa ugat po, MRI po talaga nakakita nun. So, yun po talaga, nanay. Kung in-x-ray to ng in-x-ray, kahit 100 beses yung x-ray yan, possible talaga di makikita.
Hindi talaga makita.
MRI talaga, mama, kailangan yan bago nila mahanap yan. Pero walang MRI yan, ha? Wala kang x-ray. May dala kayong x-ray, ma'am?
Wala.
Okay, wala, wala rin dalang x-ray. Wala, mas, narinig niyo naman, walang MRI yan. So, hahanapin natin ngayon. So, ang palatandaan na naging okay, Shi, higpitan mo na yan.
May grip to. Gano'n na po katagal na yun pala.
Tay, try mo nga buksan, tay. Ito gamit mo, tay.
Ano na yan eh.
Yung isa.
Taon na.
Umabo, umabo.
Ay, kaya niya eh. Kaya niya ipambukas pa.
Opo, kaya ko 'to.
Kaya mo pa, tay. Yung sulat nag-iba na, no?
Mm.
Ayon sa sulat, mami. Ah, patesting natin.
Grip mo nga ako, tay.
Sabi sa likod lang ito.
Wala na, mahina na, boy, oh.
May ano dyan.
Wala na.
Ah, tong isa, medyo malakas pa tong isa. Try natin. Ah, ano ipapasulat natin?
Pangalan niya.
Pangalan mo?
Pangalan ko yun
Pangalan mo tayo, tapos pirma ka.
Hindi, hindi. Kasi madali dun, boy, eh. May muscle memory sa pangalan niya, eh.
Sa salamin yun eh.
Wag doon, wag doon. Ah, tay.
Ito tayo, gayahin mo.
Wag, wag yan, wag yan. Ano na lang, tay? Hershey Marvin John Paul, tay. Sulat mo, tay. Tingnan natin. Kahit anong itsura tayo nakalalabasan, tay.
Kahit ka na ba sa spelling tayo.
Ah, tay.
Marvin.
Opo. Nasusulat niya pa eh.
Mm-mm.
Pero hindi.
Nakasulat pa naman ako eh.
Nakakasulat pa naman.
Oo. Yung ano lang, yung tawag ito nangangalay. Yun lang ano ko, yung problema ko. Saka di ko maangat. Pero pagkasulat, nakasulat ako.
Wala. Nakakasulat pa siya pero wala rin lakas yung bra. Tay, dito mga tay, grip tay. Tingnan niyo yung may lakas ha. Tingnan niyo. Ayun yung itsura na may lakas oh. Ayan oh. Ah, tingnan niyo sa kanya. Ha? Halata, mami.
Hindi, kung nandito kasi sila, mararamdaman nila yung may lakas sa wala eh.
Oo nga eh.
May pahina na eh.
Pero pahina na eh. O ma'am, try nyo na lang ma'am. Pag-grip muna kayo ma'am. Tandaan nyo ma'am yung kaya niyang i-grip. Para mamaya i-ano natin, i-check natin. Tingnan nyo ma'am. Oh, ganyan lang yung kaya niyang i-grip ma'am. Ito ma'am, may lakas pa to ma'am. Ito. Ah, ito may lakas pa to.
Mm.
Yung isa,
Itong ano yung madalas mamanhid.
Grip mo nga ulit nito, tay. Todo tay, todo. Medyo mas malakas to. Yung isa po. Wala na. Mahina na tayo. Game.
Mm. Next January 63 na ako. Tanda na patanda.
Game. Tara. Hanapin na natin ito.
Akin na yun.
<laughs> 63 na pala to si tatay.
Salamin.
Ay.
Salamin. Ito ka na yan.
Salamin po. Halika tayo. Dapa dito tayo. Check natin. Walang tama sa braso to ha. Mahina ang mga braso.
Hindi, yung ano po niya.
Ah, ano na yan? 1 year na.
Okay na.
Ano yun?
Malambot.
Tagal na din pala.
Ilan buwan na siyang ganito, ma'am?
Halos 1 year na yan siyang nagkaganyan.
Ako muna. Madaling ibalik, oh. Tay, patama nga nanood tayo.
Ilan na? Ilan na?
Ito rin yung damage. Wala na, maluwag na. Tay, tingin dito tayo. Sa kabila tayo, kabila. Tay, relax lang tayo. Huwag mong i-ano tayo, huwag mong ilapit. Relax lang tayo. Masikip pa dito. Tay, kabila tayo. Tingin ka sa kabila tayo. Oh, paluluwagin na lang. Kabila tayo, tingin dito tayo. Oh, shi, bin, pasok!
Yan ay.
Mabait ko.
Mabait.
Mapahanda daw siya ng mga tao para
Ano yung magkakatropa sila?
Nakatrabaho.
Magkakatropa niya.
Kainuman, magkakalaro.
Basketball.
Bin, huwag ka pumersa, Bin. Si Hershey dyan.
Mapahanda daw siya ng mga tao para mabubuhay doon. Araw-araw.
Siguro malas ni Kuya, no?
Last, kala ko nagbibiro ko kanina, last step na lang.
Siya naman sabi ano eh.
Mga ano siyo.
Last na ano po. Hakbang na lang.
Lasing kasi, kaya hindi na malayan eh. Ano pangalan ni Kuya?
Mga
Sana pag ginalingan niya yun, magagaya yun dun sa ano no.
Saan?
Tagal Cavite no.
Bakit?
Diba nag-update-update na sa exercise.
Oo.
Nakakaupo na.
Ramdam mo rin, boy?
Nakakalakad.
Ramdam mo rin?
Oo, pag nagtuloy-tuloy yun.
Tay grip, tay.
Bakit konti?
Tay grip. Todo.
Wala ka na nagbago sa...
Tay, naramdam mo na?
Yun dun nga sa babae, halos wala
Oo.
Sabi rin nung kapitan te, dito
nagbago eh.
Ano?
kanina. Sabi ni Kap sa kanya, pursige natin dito lahat ng makitaan kaya namin ang pagbabago sa ginawa nila sa
Tayo. Todo, tay, todo. Ay, buksan agad. Tay, subukan mo nga tayo umupo. Ay, nabuksan ata agad. Tay, try mong itaas to. Tabi na eh. Ayan, nabuksan nga oh. Nabuksan nga. Wala nga. Ayan oh, nabuksan. Yung isa, tay. Oh, yung isa. Oh, ay, oh, nabuksan nga.
Okay.
May, ano pa, ito, medyo ano naman ito dito.
Ano, tay?
Wala pa yan.
Wala pa yan. Nabuksan nga. Ha?
Dapat, dapat, dapat.
Tay, congrats. Teka na, napa na. Ay, sa ma'am. Try, ma'am. Hindi niya natataas yan eh. Yan yung pinaka main concern nila. Hindi lang natataas. Nakita naman kanina, ganun lang eh. Oh. Ayan naman yung parley sa kamay. Uy, teka lang ha.
Tuloy-tuloy. Parang tuloy-tuloy na yung ganyan natin, no?
Baka mamaya may pumunta dito yung nadisgrasya sa motor, yung nahatak yung ugat, hindi ko yun kaya ha. Ito, natataas niya yan dati, na ano lang. Na paano yan, tay?
Nahulog ako sa, ano, sa lamesa.
Na ano po?
Nahulog ako sa lamesa, nagagawa ako ng ilaw.
lamesa.
Lamesa?
Pumatong siya.
Nag-ayos siya ng ilaw, pumatong.
Mm.
Pumatong.
Nauna ulo niya?
Na ano, dito nga, pag ganun siya.
Ah, nabalian ng ganon. Kaya pala sabi ko, baluktot dito. O, halika tayo, halika tayo. Anong tawag dito sa sakit na to?
Naglaylay na, ganito eh, no? Naatak na ba?
Uy, anong tawag sa sakit na to? At nanay, ano to tawag dyan? Sabi po sa ospital?
Hindi nga namin alam eh.
Lilay sa mesa.
Atak!
Ay, Marvin Hershey.
Atak!
Ba si Hershey, ginalingan masyado eh. Lumusot agad oh. God bless, madam.
Yeah, God bless.
Dati pala nagbibideo eh.
Lumusot naman, paluluwagin na lang natin, tapos ilalak na lang natin sa loob. O, di, i-session-session na lang natin siya para mabantayan lang natin. Congrats, tatay. Tataba na yan ulit, ma'am. Tataba na yan ulit.
Tataba.
Tay, nawala yung manhid, no? O yan, pag nawala yung manhid, dadali na siya ulit. Lumakas na kasi, oh. Tingnan mo, ma'am, dun, ma'am. Try niyo dun, ma'am.
Taga saan kayo, ma'am?
Ba't kasi mo?
Si tatay gusto rin eh. Yung ngiti ni tatay hindi niya nakikita. Masaya siya kasi mahahawakan niya na daw ulit si nanay. Wala na, tanggal na. Dapat may gano'n naman pala eh. Bin oh, baon mo Bin, sama mo to Bin. Baon lang, literal. Shi, grip dito Shi. Wala na.
Kaya
Paul, may tama ata doon Paul sa may siko banda. I-reset nyo na lang ni Hershey ah.
Oo.
Sorry ma'am, ang bilis masyado. Tay, sorry tay, ang bilis masyado tay.
Kalbo tayo ganyan kalbo.
Pwede naman natin tay baklasin tay, tapos ipasok na lang natin ulit. <laughs>
Ganun. Ganyan.
Sorry ma'am, ang bilis eh. Hindi ko naman nakalain, lulusot agad eh.
Mm, hindi maganda.
At least hindi na siya nahirapan. Ayan na, dumadaloy ng dugo. Teka lang, ayan na, pababa na oh. Ayan oh, may pakiramdam na dito oh. No tay? Teka lang, malamig pa yung ibang part eh. Ano ba gagawin natin dito? Hanap na lang tayo ng ibang pilay. <laughs> Wala na akong gagawin sa'yo, tay. Ito, nangangalay itong part na to, ma'am. Tanggalin na lang natin to, ha? Tay, lagi nga ito, no? Tanggalin na namin to, tay, ha? Walang kwenta pilay mo, nabitin yung team. Okay, patakin na.
Parang ako sa SM.
At sabi ng bawat...
Dalawa na lang.
Tatlo na lang.
Sino to?
Hindi na naubos yung tatlo. Ayun pa. Ano ka?
Oh, tay, sarap. Sige, tay, tihaya ka dun, tay.
Tatanggal yun.
Unang-unang ko dun, tay.
Hindi, ano lang 'to.
Ah.
Try nga natin, tay.
Yung pangpagod <laughs> vibes.
Subukan mo nga, tay. Itaas, tay. Okay na. Ayan, tay. Ay, isa, tay, isa, isa. Wow, tay, tay. Ah, yabang, oh.
Paupuin mo siya, doon nakikita eh.
<laughs> Ay, sa upo. Ah, mamaya, mamaya. May tama pa daw siya dito eh. Ayusin ko mamaya. Tay, grip, tay, grip. Todo, tay. Ayan o, ayan o. Yan, matigas na oh. Ayan o, iba na oh. May pwersa na. May power na kumbaga, ayan o. Tingnan niyo yung, ewan ko kung manonotice niyo ha. Tingnan niyo yung grip ngayon ni tatay. Tay, sige tay, grip tay. Ayan o. Ay, ayan o, ayan, may lakas na oh. Ayan, may masakit na nga dito oh. Iba na yung grip niya. Yung isa tay, baka wrong side tayo eh. Dito tay, dito mo tay, i-grip tay. Ayun ma'am, tingnan niyo ma'am. Iba na yung pwersa oh. Ayan o.
Mm.
Ayan o. Oh.
Ito, malakas to.
Ito yung malakas kanina tay. Itong isa.
Hindi masyado. Malakas to.
Ang yabang nito ni tatay, hindi pa daw masyado. Oh, ma'am, try niyo ma'am. Try niyo ma'am, kahit yung ganyan lang ma'am. Oh, yan, oh.
Pero malakas to.
Try niyo ma'am. Natandaan niyo naman kanina, di ba? Ayun oh. Oh, hindi.
Malakas na.
Mayabang eh. <laughs>
Salamat.
Wala lang, tatay. So, clear natin si tatay sa balakang. Team, nabitin ng konti sa pilay ni tatay. Pihitin natin yung balakang. Try nyo na. Lugar lang. Kung saan saan kayo pupunta.
Ah, Pangasinan.
Saan pa po?
Novaliches, Sangandaan.
Saan yun?
Caloocan.
Caloocan pa rin yun. Tapos,
Sino yan?
Teka lang, mga lugar na nga lang hindi sinasabi.
yun yung mga ano, tapos nagtherapy yan.
Caloocan ulit.
Nakailang therapy, halos 6 months, 7 months, walang nagbabago.
Oh, ang tagal ah.
Marami po kasi nagiging manghihilot, ma'am. Po.
Sabi niya, doon niyo dalhin.
Mga tao nakakaliit.
Sino ba yun? Nandyan sa ano, YouTube, tingnan niyo yun.
Lang ba yun doon? Ako nagkatawa.
Yun ang lagi namin pinapanood.
Hirap na hirap siya sa
Ah.
Lagi, subscriber na yata sila.
Buwan.
Naku, may grabe yung plano nila sa baba eh.
Kaya nang ano, tinitingnan namin lagi sa YouTube na.
Nabasa.
Hindi, ganito gagawin natin.
Tsamba lang po yun.
Dito ako,
Oo, kaya
Ayun, tsamba din si tatay.
dyan ka.
<laughs> Tatay! Ganito tatay ha. Uugaliin niyo na to tatay. Tagilid, upo. Tapos sandal ka muna dun. Yan.
Yung ako
Wala. Walang bumilis. O tatay! Show it to us tay!
Kanina hindi ako masyado.
Taas mo tay! Wala, mayabang na. Kabila tay. Panis. Saan tayo masakit mo dito kanina? Ito yung may masakit? Dito?
Sana hindi siya.
Shi! Shi! Eh, teka lang.
Ang mga nakaraan eh.
Alam nyo, mas maganda sana nito eh. Kaso baka i-post ito ng asawa ko eh. Ang ganda sana nito kung after 2 weeks natin itong ibibideo. Pati ang mga yan, magkakalaman yan. Ayan, wala nang manhid oh. Wala na.
Update.
Sige.
Ah, lalaki yan ulit.
Lalaki po yan ulit, ma'am. Pag nawala po yung manhid, wala nang manhid oh. Tay, tingin nga doon, tay. Tingin nga doon, tay. Anong ginagawa ko, tay?
Sakit.
<laughs> Sorry.
Hindi namin tapos ko.
Bakit, tay?
Manhid po ba din yun? Manhid din po?
Ayun na. Oh, tanggal na.
Oo.
Oh, try nyo na, tay. Alright! Yes! Alright! Oh, yung isa tayo, isa.
Ha?
Ito, okay to.
Okay na?
Oh. Yan, tay.
May konti pa.
Hindi ko masyado yan kaya.
Hindi, ano, mas humina tong part na to eh.
Pwede yan lumiko.
Yan. Pero wala nang manhid. Ayan oh. Ilang araw pa to bago lumakas ang todo.
Swipe mo dun, tapos meron
Pero yung grip, ayan oh. Wala na, yung isa tay. Malakas na. Malakas na. So, congrats po sa mga anak. Yan naman. Tay, sabay mo nga, tay. Kaya ka ba? Oh, kanina taas ganun lang eh, oh. <laughs> Zombie. Ah. Tay, congrats, tay. Congrats, tay. Congrats. Lupit, no? Hindi kasi siya yung ganyan na muscle, yung ganyang case, hindi ko rin alam kung anong tawag. Ano ba tawag dyan? Tatay, ano tawag sa sakit mo?
Hindi ko rin alam.
Hindi ko alam kung anong tawag. Sa mga magko-comment dyan, kayo na lang bahala. Ilagay na lang namin. Ano lagay natin? 1 year na panghihina ng mga braso. Mga ganun na lang tayo, no? Eh, hindi, wala kasi kaming alam dyan eh. Sayang si nurse kanina, tinanong sana natin, no? So, paano? Pag may ganyan kayong case, ayun naman, ipakita na namin sa inyo lahat. Eh, gusto niyo makita yung sulat? Tingnan natin kung nagbago.
Hindi naman nakita yung ano eh, yung before and after.
Magbabago yun. Before and after. Nandito pa yung record niya.
Ay, nawala.
Hindi, hindi saan.
Check mo, mami.
Ay, hindi ito. Ayan yung pink.
Wait lang, tatay.
Shi, hanapin mo nga, be.
Try nga natin siya.
Patay ka.
Ito, ito, ito. So, ito yung sulat kanina ni tatay nung hindi pa nahihilot, nung mahina pa yung kamay niya. Ayan ha. So, ayan yung sulat ni tatay. Tatay, kung ano lang yung sulat na kaya mo, tay ha, try lang natin. Tingnan natin kung nag-iba.
Pasensya na mo.
Kasi mas magkakagrip na siya dun eh. Nag-iba nga yung sulat. Ayan, oh. Ah, tingnan niyo yung pinagkaiba ng sulat. Oh, ayan oh. Oh, ito kanina, wala kasing control tong isa eh, kanina eh. Oh, ito naman yung may control niya oh. No? Layo, no? Oh. So, pag ganyan kasi nangyari dyan sa mga sakit, ayan yung mga hindi na nakakapagsulat ng maayos, nabibitawan nila yung tasa, nabibitawan mo tayo.
May plato, hawak mo ngayon. Mabag.
Pag may ganito kayong case, dalhin niyo po dito kaya, ano muna, pa-check muna. <laughs> Kaya nakasiksik ng todo yung sa kanila eh. Ayoko muna mga ako ha, pero kaya yan gawa ng paraan. Uunti-untiin na lang natin. Natsambahan lang namin to ng one shot. Marami na kami napagaling yan. Pag may ganyan kayong case, welcome po kayo dito sa amin. Sa mga naghahanap po sa team ko, nasan kami? Antipolo City po. So paano? God bless sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Antipolo City. God bless po. Tatay.